Ano ang Biblia? Tulad mo, tulad niya, tulad nila, tulad ko rin noon, ang akala ko din dati ang Biblia ay ginawa at isinulat lamang ng mga tao, ng mga matatalinong tao. Pero hindi pala. Simula nang umpisahan kong basahin at aralin ang Biblia ay nalaman ko at napagtanto kong isinulat ito at ginawa ito ng mga lingkod ng Diyos na Jehovah sa panahon ng Israel. Una palang ginawa at isinulat ang Biblia sa tinatawag na mga balumbon, pergamino at Dead Sea Scrolls. Hanggang sa mapagsalin-salin ito ng mga lingkod ng Diyos na Jehovah sa bawat henerasyon hanggang sa magpatuloy ito ngayon sa kasalukuyan na siya ngayong tinatawag nating Biblia o ang Banal na Aklat. Isinulat pala nila ito ayon sa kagustuhan ng Diyos, ng Banal na Espiritu at ayon sa naging buhay ministeryo ng kanyang mga lingkod. Para sa madaling paliwanag at paghahambing, may isang presidente na nagpapasulat ng kanyang liham sa kanyang sekretarya para sa kasosyong kumpanya. Sa madaling sabi, kahit ang sekretarya ang nagsusulat, sa presidente pa rin galing at nagmula ang kaisipan at ideya ng ipinasusulat na liham.
Ibig niyang sabihin nito na kahit ang mga lingkod ng Diyos na Jehovah ang sumulat nito, kaisipan at kalooban pa rin ito ng Diyos na Jehovah. Ang Biblia ang kinasihang salita ng buhay na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito ay nagbibigay ng gabay, patnubay, karunungan, aliw at direksyon sa buhay ng bawat tao na nagbabasa at tumutupad nito. Ang mga turo nito ay may kapangyarihang baguhin ang puso at isipan ng bawat tao. At ipinapakita rito ang pagmamahal, pag-ibig, katwiran, katarungan, at ang pangako at layunin ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pamamagitan ng mga salita ng Biblia, nakikipag-usap sa atin ang Diyos na Jehovah, ginagabayan tayo sa mga desisyon at nagbibigay ito ng pag-asa at kaaliwan sa panahon ng mga pagsubok. Hinihikayat nito ang katapatan, kadalisayan at kabanalan sa buhay ng bawat isa na tumutupad sa mga salitang ito.
Ang Biblia ay nagsisilbing talaan ng kasaysayan ng pakikipag-ugnayan ng Diyos na Jehovah sa sangkatauhan. Ipinapakita nito kung paano niya pinananatili ang kanyang mga pangako at ginabayan ang kanyang mga tao sa paglipas ng panahon. Ipinapaalala nito sa atin na ang Biblia, ang salita ng Diyos, ay tanda ng kaligtasan, pag-ibig at buhay na ibinigay sa atin ng Diyos na Jehovah. Ang Biblia, ang salita ng Diyos, ay siya rin ating Panginoong Hesus na naging salita ng Diyos. Siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ang dakilang Panginoong Hesus. Isang layunin, pag-ibig at karunungan ng Diyos na walang hanggan at hindi nagbabago. Kung paanong sa pasimula ang Diyos na Jehovah ay nananatili at hindi nagbabago magpakailanman. Patuloy na sundin ang yapak ng Panginoong Hesu Kristo hanggang sa kawakasan ng sistemang ito sa lupa. Maraming salamat sa pakikinig.